Ayan, Merry Christmas. Ayan po. Ayan, shout out po kay Sir. Hi Lolo, Merry Christmas. Ayan po.
And also, pizza for your family.
Sure. <laughs> Oh my God. Totoo. Totoo yan. Oh my. Maaga pamasko talaga guys. And thank you po ulit. At yun na nga guys. Thank you talaga ma'am. God bless.
Thank you.
Opo.
Pero hindi ka naman nahihirapan dyan.
Walang hirap sa taong may pangarap.
Wow, grabe. Okay.
Merry Christmas and Happy New Year! Ay, thank you! Oh, sige na. Ay, sa Starla. Bye-bye! Okay guys, welcome back to my YouTube channel. Ito po yung second collaboration namin ni Franz Kimer.
Yeah, muling nagbabalik.
Ayan. Nagbabalik na po ang mga Hambilano vlogger. At ang gagawin ko ngayon guys ay nakakostume po ako. Dahil Pasko ngayon at may 5 barangays po dito sa Carabao Island at pupuntahan namin yon every barangay. At uunahin po namin sa Barangay Poblacion.
Baka bigyan kami ng aginaldo guys.
Opo. Ipapakita ko yung kabuuan ng aking costume.
So guys, ito na yung costume ni Ate John Chris. Tingnan nyo naman guys, nag-effort talaga siya para sa part 2 collaboration namin.
Ayun na nga. Umusog ka nga doon, Kimer, para makita nila yung kagandahan.
Grabe ka naman, uy. Maganda ba guys?
Kita ba? Kita ba ako? Hindi.
Kita!
Hindi.
Kita nga!
<laughs>
So guys, sisimulan na namin yung aming pagpunta sa mga barangay-barangay.
Opo, pupunta na po kami sa bayan.
Yan.
<laughs>
Okay, let's go. Let's do it. Huwag na natin tagalin, men.
Okay guys, nandito na ako sa bayan ngayon. At dahil Pasko ngayon, gusto ko pong batiin po ang mga tao dito sa bayan ng Merry Christmas. Kaya isa-isahin po natin mga tindahan dito. At kasama po pala yung vlogger na si Kimer. Ayan po. At sasamahan niya ako.
Samahan ko siya guys sa kanyang trip.
Ito dapat sa araw ko dapat.
Kasi walang tao sa plaza.
Yan, Hi, Merry Christmas!
Wala kang face mask.
Hi, ate! Merry Christmas! Pamasko po. <laughs> Charot. Mag-iikot po tayo. Nadala po natin yung si Starla. Taka-star po tayo ngayon. Ito po yung handog ko para sa inyo guys. Magpasaya. Ewan ko kung matutuwa kayo sa ginagawa ko. At
Tuwa sila yan.
ano sabi mo?
Tuwa sila yan.
Sana matutuwa sila. Bakit naka-face mask? Naka-face mask ka.
Siyempre, kasi kailangan natin tumupad sa mga protocol.
Yeah. Ako lang po yun guys, yung walang face mask. At medyo malayo pa yung pupunta natin. Malayo pa siya sa feeling ko dyan. Hi, Merry Christmas. Pwede ba makapasok?
Hindi pwede, hindi kasi yung star mo.
Pwede ba? Pwede ba kami pumasok? Babati lang po kami ng Merry Christmas. Oh.
Sabi ko na nga eh.
Okay guys, papasok po tayo sa kanilang salon ni na Madam. Ayan po, marami po rin silang customer. Tiyo na kami.
Nakapulibok.
Okay guys, papasok na tayo at babatiin natin sila ng Merry Christmas. Ayan po, Merry Christmas! Sulod ka, please. Hi! Ayan po sila. Ayan po. Ayan, Merry Christmas. Okay, Mia! Merry Christmas! Pasko ngayon. Ayun na nga guys, nakapagbati na tayo. At pupunta na tayo sa palengke. Thank you! God bless! Hey, maralahin mo ko. Akala ko
Okay, madam.
para sa pangarap ko na niya. Opo, maya ko to last. Mapapa, barangay-barangay, kami kaya. Ano, pag-ipasok. Karuya, na. Hi, Merry Christmas. Kamusta ang Pasko?
Ikaw, saya.
Ay,
Bukas man Pasko.
pandemic masaya.
Bati lang yung mabibigay namin sa inyo.
Opo.
Wala kami ngayong income.
Asan din kami ba? Okay man, te. Puto ka ng ulo. Oh my God. Ito talaga yung pinapangarap ko, guys. Ang sa madaming tao. Ang cool si Yun na nga, guys. Magbabati tayo ng Merry Christmas, Kuya. Merry Christmas.
Ayan po. Merry Christmas po! Ayan. Ayan po di. Ay, my God! Nandito po tayo ngayon sa Dadak Store. Ayan. Madami po tao. Merry Christmas! Ay, Pugi, Merry Christmas!
Deadma.
Ah, di ba nga, tara! <laughs> My God! Ang challenge na to ay sobrang nakakatuwa. Oh my God! Ito po yung star ng buhay ko. At pinapahirapan ko yung sarili ko. Dito po tayo ngayon sa Gang Risto at babatiin ko po si Sir. Ang pinakamabait kong teacher nung college. Merry Christmas!
Wow! Very good! Ay!
Ayan, Merry Christmas.
Wow! Merry Christmas!
Ayan po, ayan. Shout out po kay Sir Gang at kay Sir Andrew. Merry Christmas. Merry Christmas! Ayan po, yun lang po ang maibibigay ko sa inyo. Merry Christmas, ang bumati. <laughs>
Subscribe lang kay John Chris. Hello!
Keep on following!
Salamat sa pag-follow lagi.
At guys, pwede po kayo, pag gutom kayo guys dito sa bayan ng San Jose, dito lang po kayo kumain. Maano lang po, masasarap ang pagkain at kayang-kaya sa bulsa.
Ginagawa mo.
Merry Christmas. Tara, punta po kami ng palengke. Thank you, sir.
Oh, thank you, John. Merry Christmas!
Ah, ay, punta na. Hi, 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 Pugi, Merry Christmas. <laughs> Hi, ma, Merry Christmas.
Hey!
Dili na ito. Hi, Kuya, Merry Christmas.
Bababa gid mo dahil.
Merry Christmas. Hi, Lolo, Merry Christmas. Ayan po. Ayan po, guys, dapat maging magalang po tayo sa mga nakakatanda. Malapit na po tayo sa palengke. Wala pa rin, guys, bibigay sa akin ng flower. Ayan po, ito pala yung, ay, kamusta yung vlogger natin, oh? Ay, hindi ka lang.
Kailangan medyo naiinitan.
Nahiya ka siguro eh. Merry Christmas po!
New Year.
Happy New Year agad. Diyos ko.
Oo, motor, motor.
Wow! Walang ka dyan. Sorry!
Apun degit mong star karan.
Kung start ang ngayon, nagdadala ng surprise.
Pare, ito ng star.
Ayan po, babatiin po natin dito sila. Merry Christmas! Christmas! So, yun lang po yung handog ko, ang bumati. Oh, yeah. Tapos, sige lang, laban. <laughs> Sige lang. <laughs> Oh, yun na nga guys, tara na, pupunta na po tayo ng plaza at pupunta pa tayo na Barangay Busay. Rampa na tayo guys. Tara po. Tama na.
Hi! Merry Christmas!
Merry Christmas!
Makidos, Merry Christmas! Okay guys, nandito na tayo sa Barangay Busay. Bibisitahin ko po yung M Cafe, na mas kilala sa M-Bar.
Embar.
Tayo, babatiin natin sila ng Merry Christmas.
Merry Christmas.
Ayun nga. Ayun, ano na tayo. O, kailangan natin silang puntahan.
Kal? Batiin na.
Babatiin.
Merry Christmas. And Happy New Year.
Guys, may promo nga sila yung sa pizza. Sabi ko nga, buy two take one. Punta na kayo. Bukas, dito kami pupunta ng family ko. At dito kami magsi-celebrate. Kaya kayo na, sabay na kayo sa amin. At ipapakita po natin yung napakagandang bar.
Order na kayo dito, guys.
Napakalinis. Kasing linis ng balat ko. Yun na nga. Hi, madam!
Hello!
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Ay, thank you po.
Merry Christmas!
Thank you, madam.
Welcome! Ang ganda naman ng attire mo.
Oh my God. Oh my God, guys. Nakatanggap ako ng flowers from Ma'am Ann.
Made in USA.
And also, sa for your family.
Sure. <laughs> Oh my God. Totoo. Totoo yan. Oh my God. Maaga pamasko talaga, guys. And thank you po ulit. At yun na nga, guys. Thank you talaga, ma'am. God bless.
Thank you.
Okay.
Yeah, message namin sa'yo dyan, Chris Buban. Sana maabot mo lahat ng pangarap mo sa buhay. Continue lang, girl. Nandito kami para sa iyo. We are proud of you. From M Cafe.
Thank you, madam. Oh my God, parang iyak ako, guys. Pero, <laughs>
And more blessings coming. Continue being kind and humble.
thank you, madam. God bless. Maraming salamat talaga dito, madam. At yun na nga, guys. <laughs> Na-speechless tuloy ako. <laughs> Thank you. Yun na nga, picture na kami. <laughs> Kainan ko rin na lang tapos. Ito kagabi, alas 2 na kumain na.
Ilan pa buhay?
Sige, sige. Okay, guys. Merry Christmas. Ayun lang. Naiya sila, guys. Tara na, punta na tayo sa plaza. Okay, guys. May tao po dito. Ayun po. Merry Christmas po sa inyo.
Merry Christmas!
Ayan. Thank you. Oh, kasama ko po yan sila. Pero itong dalawa taga dito po yan sa Busay. Andito po kami sa Barangay Busay. Ayun na nga. Ang next po namin is sa Buenavista. Thank you. Okay, guys. Nandito na tayo sa Buenavista at babatiin na natin sila ng Merry Christmas. Ayan po. Good afternoon po sa inyo, Lola. Ay! Merry Christmas!
Ayan. Ay. Oh my God! Ano po, natipalo pa ako. Pero buti na lang. Yun na nga, may tao doon. Puntahan natin. Babatiin natin sila ng maagang pamasko. Bakit nagsitakbo kayo? Merry Christmas! Nagsitakbo kayo. Merry Christmas! Hi! Ay, ow! O yan, thank you. Oh, thank you. Salamat.
Kwan?
Kasi ma'am.
May pa siya.
Thank you po. Nagsitakbo sila guys. Pangit daw ako. And thank you. Shout out po kay Rosan Paigaw na mahiyain po, pero hindi naman maganda. Charot. Gwapa po yan. Ganda po yan. Single. Eh. Shout out kay Mama Milani. Ay. Oh my God. At tara, papasok kayo dun, ate. Papasok tayo sa mansion. Kung saan maganda po ang bahay. Maganda po talaga sa salamin mo.
Oh, Evan.
Pasko na naman, tukay kulay ng araw. Paskong nagdaan, tila ba kailanman. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Naman po. Ayan. Yun na nga. Dito pa tayo sa bahay ng Jubil. Ayun po guys. Papasok po tayo sa napakagandang bahay. Ayan po.
Sulod! Makabugto ang Christmas light.
Ayun na nga po. Dito po kami nagtatambay at napakaganda dito at nakaka-relax kasi nga guys, ang babait nila. Ayun nga, ng Jubil na. Merry Christmas! Ayan po, Merry Christmas po kay brother.
Merry Christmas!
Ayan po, Merry Ang kulit ko talaga guys, na trespassing talaga ako.
Merry Christmas!
Ano, Jubil?
Kung nag-enjoy ka, okay lang.
Dali na. Huwag ka mahiya. Hindi nga ako nahiya kay crush eh. <laughs> Dali na.
Sino crush mo?
Si Marciano. Ah! Charot joke. Pakisabi na lang sa pinsan nyo. Charot!
Saan?
Ginagawa mo. Sige, basahin. Oh, sige, basahin na. Oh, kaya.
Ikaw nagbasa para sa amon, para nami.
Okay.
Nauya si Manjing.
Nahiya sila sa vlog ko, guys!
Oo, kasi biglaan kasi nangyari na to.
Maganda kasi yung on the spot.
<laughs> On the spot jackpot.
<laughs> Natawa ko. Oh my God. Gina.
Bigay ko lang to sa'yo.
Sige, bibigyan na lang. Ako na lang magbabasa mamaya. Yan na nga.
Ay, Merry Christmas!
Okay, thank you talaga. May pangalan ba to?
Merry Christmas!
Oo, salamat.
Oo.
God bless. Sige, alis na po kami. Thank you.
Bye-bye!
Tama na. Ilalabas ko na lang ito.
Hi, Merry Christmas! Oh, good luck! Yun na nga guys, papunta na po tayo sa kabilang bahay at tayo po ay magbabati ulit ng maagang pamasko. Hello guys! Merry Christmas! Ayun, Merry Christmas sa'yo, Ashlia. Ayun po, si Ashlia Ampaso at kay. Merry Christmas! Christmas, ayun. Yun na nga. <laughs> Thank you sa inyo. At pupunta pa tayo sa kabila. Merry Christmas! Yun na lang talaga. Yun lang talaga yung maibibigay ko, yung bumati, guys. Wow. Grabe, sobrang init, guys. Sisira yung beauty ko. Charot. Ito, tama to. Ako na to. Okay, dito na tayo sa kabilang bahay.
Wala kabilang.
Good afternoon! Ay! Good afternoon po sa inyo.
Good afternoon.
Nandito na po si Starla upang magbati sila. Merry Christmas! Merry Christmas!
Happy to you.
<laughs> Sorry, sorry. Merry Christmas!
Thank you po.
Dahil lang, ano atong matao kay shopping ngayon?
Ayun po, shout out po kay GP Kawali.
Ha?
Sa SK Love yan.
Live ba na? Live ba na? May kami siya. May practice ba kami siya?
Kamusta kayo? Ay, kamusta?
Pautang na ya.
Ako pa tayo. Ay, ate. Oh my God!
Tokayo! Hindi ako pag-intraha dyan na, wabi ako paligo.
Kahit maganda nga daw yung sabi ng tao na hindi nakapagligo pero namimigay.
My God, the discipline.
Ang babili mo, matao sa imo?
Hindi si sana niya.
Ay, message dapat. Ewan ko pa-prepare message.
Pero okay na amin na yan. Walang bawian.
Oh, para may kakawit.
<laughs> Walang bawian, guys. Thank you.
Merry Christmas! Enjoy your Christmas.
Message para sa akin.
Merry Christmas!
Lapit, lapit, lapit.
Merry Christmas! Enjoy your life. Enjoy your Christmas celebration. Keep it up.
Thank you. Thank you din.
<laughs>
God bless.
Tsaka, pwede mo nang i-donate yan. <laughs>
May nagmamay-ari ito, guys.
Pwede mo nang i-donate. Hindi ka naman nahihirapan dyan.
Walang hirap sa taong may pangarap.
Wow, grabe. Okay, pwede na. Pwede ka lang sumali sa Miss Universe.
Kahit hindi man ako gaano katalino, pero
Wala naman kami sinabing hindi ka matalino. Bakit?
sa Miss Universe kasi kailangan nila ng matalino.
Ito kasi hindi ka matalino. Ikaw talaga.
Hindi ako matalino kasi marupok ako pagdating sa kanya eh.
Ha? <laughs>
Ang bobo ko pagdating sa love.
Pag-ibig yung pinag-uusapan namin. Tama.
Sige na.
Hindi ka matalino sa pag-ibig.
Oh, alam mo naman yan, di ba? Charot!
Huwag mong sabihin hindi ka matalino sa pag-ibig. Lolokohin ka nila.
Ah, maloloko ba si M? Charot.
Sige, Ron.
Sige, bye-bye.
Ah, sige, okay, Ron.
Okay guys, nandito na tayo sa Tipukpok at magbabati na tayo ng Merry Christmas. Merry Christmas po sa inyo. Merry Christmas! Thank you. Yun na nga guys, mga kakilala ko po sila at ang babait nila. Yun po. Nanay ng crush ko, charot! Shout out sa gwapo. Ha? Ha? Dapat di matagal eh. Diyan ka mo gayo sa nga guys. Tapos sige, ikaw, Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Yan, dali guys. Dali ron. Diyan ka mo to kamara. Ikaw. Sige. Sakto, ay kaya. Sige. Dali, alagi. Merry Christmas and Happy New Year! Ay, thank you! Oh, sige na. Ay, sa Starla. Bye! Bye!
Oh my God. Anong costume yan?
Hi, Merry Christmas po. Akin yung flowers, charot. Okay guys, nandito na tayo sa Barangay Lanas. Yun na nga, ihandog ko po sila ng <laughs> babatiin ko sila ng Merry Christmas. Oh, bakit nagsitago agad kayo mga? Hi, Merry Christmas! Merry Christmas, Lola. See ang kamera. Ginagawa ko kasya. Pero pinagkasya ko siya. Charot! Hi, La. Good afternoon. Ito yung kamera. Tablis ako. Thank you po. Ayan po, shout out po kay Dave Clark Kahilig. Medyo po siya na nervous. Oh, gwapo man ay. Shout out kay Pugi. Ay.
Ayun o, shout out kay Maclari. Ang dralagan, sanda pasulod! Oh my God! Mga tara, diretsong laban. Merry Christmas po! Ayun, thank you. Yun na nga po, pasensyahan na po natin sila. Matakot din sa camera, guys! Hindi nga ako nahihiya, guys, oh. Kasi nga maganda ako eh, kaya hindi ako nahihiya. Yun na nga, ano, galalaban ninyo? Oh my God!
Makita kami sa TV.
<laughs> Okay guys, nandito na ako ngayon sa sarili kong barrio. <laughs> At yun na nga, ang hangad ko lamang po ay bumati na Merry Christmas at yun lang talaga maibigay ko. Ayun na nga. Ayun po. Ay, Merry Christmas po. Thank you. Oh, thank you po. Oh, salamat. Ayun, mabait talaga yung bata. Pinalaki ko siya ng magulang na mabuti. Tama po yan. Share the blessing. Ayun po, shout out po kina Madam Similin. Ayun, advance congrats sa inyong kasal. Tama ba?
Merry Christmas! Yeah, thank you!
Ayun, Merry Christmas. Thank you. Ayun na nga, oh. Batch ko nga pala, oh. Paki, ano yung camera, lapit. Ayan po si ano.
Hello! Merry Christmas!
Ayan po, Cheryl Tampo. Matalino yan, guys. Valedictorian.
Ay, <laughs> grabe.
Take one lang tawag na. Take one sa board exam. Di ba?
Oh,
One, ano. Tanga talaga ako, guys. Ang bobo ko talaga, guys. Pero doon nga ako, nag, ano, guys. Kasikat ko naman, tako nakakala. Pero cut ko lang, guys. Okay guys, nandito na tayo sa Sitio Buyahon, Barangay Pinamihagan, San Jose Romblon. At yun na nga. Merry Christmas! Merry Christmas sa inyo! Merry Christmas! What a thank you! Merry Christmas! Ay, grabe. Ay, grabe, Maton. Love you! Missing. Missing. Ayun na. Ano? Okay. O, magani?
Pasko na naman, o kay tulin ng araw. Paskong nagdaan, tila ba o kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli. Tanging araw nating pinakamimithi. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli, ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko.
Guys, nandun na nga nagtatapos ang ating Pagbati na Merry Christmas sa buong Hambil, sa buong San Jose. Nakatanggap ako ng message galing po sa MK Bar po. Yun po kay Miss Ann, thank you po sa pa-flower at sa pizza po kanina. Thank you po sa napakagandang mensahe niyo po. Sana maabot mo lahat ng pangarap mo sa buhay. Continue lang, girl. Nandito kami para sa iyo. We are proud of you from MK Bar and Restaurant. Thank you po, madam. Sana nga po, continue being kind and humble. Love you and love you too po. Yan po. At babasahin po natin yung ibang message. This day, I want you to greet a happy, happy Christmas to you and to your family. God bless. You always hoping more followers and likes to your vlog from Kailo family. Shout out po kina Nanay Jubel. Shout out po sa Kailo family. And next ay from Arnold Capispisa. My message to you is my greetings for your success in vlogging. My gratitude for making us feel the beauty of Hambilanos. I hope na magiging marami pa ang subscribers mo and enjoy doing things which you are passionate. <laughs> And every you does offer it to God. If that happens, then nothing go wrong. Merry Christmas, Shopee. God bless you. Merry Christmas din po, Arnold. God bless you po. Ayan po, Arnold P. Capspisan Jr. Shout out sa'yo. This, no. <laughs> Ano po, English man na. Next ay, hello, I'm praying and hoping that all of your dreams will come true. I know that God will make a way to give you happiness and contentment. God bless. God bless you too, ma'am, from Ma'am Arlen Faigao. Last, galing kay Marinel Capispisa. Merry Christmas, John Chris. Congratulations sa lahat ng mga bagay na naabot. Sana tuloy-tuloy ang blessings ni Papa God sa iyo. Sana ipagpatuloy mo ang pagiging mabait at masayahin. Sana maging kayo ng crush mo. Char! <laughs> Kanya all! <laughs> At shout out po kay Makoy Vinyas. Po, may YouTube channel po siya. At thank you nga pala kanina sa flower na binigay mo. Tatlong flower po. I love you. I love you too din. At yun na nga, nagpapasalamat po ako sa mga kasama ko, lalo na po sa vlogger natin na si Franz Kemertis Nad. Ayun po yung vlog. Paki-subscribe. And thank you po kina Ate Rimlen Buban. Ayan po. At thank you rin kay Christy Buban at kay Nirilyn Vizca. Yun lamang po guys. Maraming maraming salamat and God bless.